Kukuha tayo ng ampalaya, oh. Ganda po ng ampalaya. Hindi po yung mahaba ito. Pero di ba yun? Oh. Nagigisa ako naman ako ampalaya ngayon sa bahay. Oh, ayan, oh. Simple ampalaya lang yan mga idol, eh.
Ayan.
Mahaba po ito, dapat, kasi ini, dapat ini-spray.
Po, patola.
Patola, oh. Ang haba na, haba. Eh, dapat pala may gunting tayo, Rudy. Oh, mukhang matanda na. Hindi pa naman, eh.
Hindi po.
Dito tayo. Ito, pagkadilaw naman ito, kaya tinatanggal na, may sira yan. Hindi po namin kasi ini-spray. Dito tayo sa loob dito, dito. May ampalaya, may patola, may kalabasa. Oh. Ay, pa pala yung tula natin, ang tanim natin, kamatis.
Po.
Dapat pala yung kamatis, ano, natatanim sa, ano, Rudy. Dapat pala natatanim sa, kasi raw, di po kasi namin na-spray eh. Dito ka, Rudy. Di po namin na-spray, kaya naninilaw yung iba. Pwede naman spray natin, ano, uh, Tide daw, Rudy, Tide. Sabon na Tide. Para yan. Sariling ano po kasi namin ito eh. Ayan, ang palaya. Pwede na yan, ano, isa, kamatis. Na may, ano, itlog na marami, ano.
Po.
Ang dami, dami. Maraga, ang daming bisita mga idol, Sabado eh. No, Sabado.
Opo.
Dito tayo, ayan, dito tayo. Ah, lumaki yung patolang ito. Naghalo-halo na po yung mga halaman namin, nagsasabong-sabong na. Ito, mukhang uh, ayan, patola, ampalaya, ito po pala. Marami na itong ampalaya ito para sa amin. Kaso hindi ko na. Dami ko niluto kahapon, ano.
Po.
Kaso, uh, kayo lang ang kumain, mga anak ko, hindi na kumain, ano. Ah,
Hmm.
nasobra na mga Rudy Boy. Nasobra na yung mga, ano. Ah, nagkahalo-halo na, Rudy Boy. Oh. Yung patola nito, hindi na natin alam kung may bunga sa taas o hindi. Sa sobrang ano, ano. Good morning, good morning. Ah, ang daming bunga, kalabasa. Yan o, kalabasa. Ito, bunga, yan o. Ang daming sili. Yan o, sili. Good morning, good morning. Kuha naman tayo dito sa mga talong. Ang daming talong, ano. Di man na-spray po yan, mga idol, no? Ang daming naninira, pero nagtatagumpay po yung ano, yung paggawa natin ng maganda. Dahil uh, hangarin lang natin yung panapakain sa mga bisita. Ito, Rudy Boy, ang laki, malaki. Hindi ubra siya dito, Rudy. Ano? Ang daming buhay. Sobra-sobra yung buhay.
Ayan po.
Ayan. Pagka masipag ka, mga idol. Pagka may tinanim, may hahanin. Ayan. Ala, ang haba nito. Hanggang dito pala ako, ang dami-dami pa ron. Ang dami sili. Tignan mo, Rudy Boy, ang dami. Ayan, oh, tignan mo dyan sa likod mo.
Ayan po. Ah.
Ayan, oh, punong-puno.
Ayan ah. Ayan.
Punong-puno ng talong. Kunin natin muna yung malaki, no?
Ah.
Sayang, oh, daming bunga.
Bunga ng... Marami tayo, ano eh. Bunga, isda, itlog, ano. Ang dami. Itlog, talong, oh. Tingnan niyo mga idol. Kaya na ilang ang dami namin nira, oh. Kaso, kahit nalalamangan doon sa kagandahan ng ating ginagawa yung naninira, mga idol, marunong di makisama. Kasi pinapakain lang naman natin yun sa mga bisita natin.
Ayan po, mga bunga.
Ayan. Ayan, oh. Ang laki ng taba. Ayan. Ang daming bunga doon. Kunin mo rin.
Ito po, dami oh.
Ito, haba, oh. Haba nito. Ito. Mahaba pa doon sa ano mo.
Hey.
Ito. Ang daming talbos ng kamote.
Ayan po. Oh.
Talbos ng kamote. Ayan, talong. Ang dami, ano. Sandali nakakuha si Ryan, ano.
Dami po.
O, doon tayo, doon sa siling, ano. At saka, sili. Hindi, hindi na, hindi niya tin- natatali yung sili, oh. Para maganda, oh. Sili. Marami sili, mga idol, yan, oh.
Ayan oh.
Mahang, siguro to, Rudy.
Opo.
No, mahang. Ang dami.
Ay, ito, madaming bunga. Ito.
Talong, oh.
Ito, natumba.
Ang ba kasi dapat tinatali yan. Yan ang okra natin. Kuha tayo okra sa kabila. Ba, meron bungang ano, ah. Meron bunga to, Rudy, ah. Yung ano, bell, ano pa ano, bell pepper, ay.
<laughs> Bell pepper.
Bell pepper, ano? Paano nga pagbunga tayo ng bell pepper? Oh, oh. Good morning, good morning. Pepper nito, Rudy, ayan.
<laughs>
Ito, ayan, oh, Rudy boy. Ayan, oh.
Wala kasi ano yan.
Ha? Ayan, oh. Pa para kamatis, Rudy.
Ayan pa, oh.
Ha? Para kamatis, oh. Tingnan mo.
Ayan, ayan pa, oh.
Saan? Ayun.
Yun, kabila.
Saan? Ah, ito, ito.
Poste.
Wah, ang dami. Ganda ng mga pitas niya.
Ito pa.
Saan?
Yun, oh.
Ayan, oh. Sili, mga idol, sili. Ayan, ito, mga naman to, ano pangalan to?
Ayan.
Mga, ah, ito, dito tayo sa sili, mga nga. Rudy boy. Ayan, oh. Ito tayo. Sasahog natin sa, ano, ano, Rudy, dito. Sasahog natin dito sa buro, buro.
Buroy, buroy.
Sili. Sili, mga, ayan.
Ayan po.
Tara, kuha tayo okra doon. Good morning, good morning. Maliliit na ganito. Yung gusto kong biniro din, yung ano eh, yung puti ron, mahaba, ano.
Yung malalaki.
Malalaki, ano yun. Okra, mga idol. Good morning, good morning. Tapos mga idol, oh. Ito daw taga-gunoy, tsaka ano, paumbong eh, mag, mag, uh, sisi, magsisi niya.
Paumbo.
Maglilinis. Magkano tawag doon?
Naglilinis po. Naglilinis.
Maglilinis ng ano, ng mga yan, bulaklak ng kalabasa.
Sungot-sungot po.
Magtotorta tayo, tita, ano. Talaga muna natin bago natin torta, tita, ano.
Hmm.
Yan, ang dami pong talong. Ang haba. Ganda, no? Wala man pong spray yan.
Oo.
Walang spray na eh. Kasi, ah, walang butas.
Walang butas, ano?
Oh. Ganda. Marunong makisama. Good morning, good morning. Mga idol, ah, magluluto tayo ng tortang talong. Isang itlog. Dalawa.
Tatlo. Lalagyan natin ng sibuyas yan. Tingnan niyo naman yung talong natin, no? Ayan, para torta. Masarap na torta. Isang ano lang yan, isang... Ayan, daming itlog, ano, Rudy Boy. Yung tinatanim ko pong mga talong na yan, halos madalang lang yung nauwi ko sa bahay. Konti lang kami, eh. Pero po yung naman, ano, yung halos nakakain po lang at ng tinatanim ko, papaya, uh, halos po pinapakain ko sa mga dumarating na bisita. Isang tray ito, Rudy. Isang tray. Isang tray, at saka mga sampung kilo, ay limang kilong talong, ano. Eh, hindi kumikibo yung mga taga-Bulacan.
Eh, bawal daw po magsalita.
Hindi, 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 hindi.
Nakikinig po kami. Okay lang po ba?
Okay lang naman, uh, mag-marites tayo. Pwede ba?
Ah, okay lang.
Yan po. Shoutout niyo po si Daniel Fernando, yung gobernador ninyo.
Ay, opo.
Sino yung mayor niyo ngayon? Kayo?
Pare.
Pare niya?
Opo, nag-anak po kami ng sabay.
Ah, sabay.
Kasal.
Aba, akala ko sa ang anak kayo na
Eh, kumpare nga.
Hindi niya alam na kumari niya kami.
Ah, hindi alam. Nagagalit ko lang sa kanya. Tignan mo yung vlog ko.
Gusto ko po yung galing kayo kay Ramon Revilla.
Nag... Ah, hindi naman. Nagpaalam lang ako doon sa ano dahil sa dahil sa ano yung nagbukas ako ng uh, Chong Inasal sa ano Baliwag, Bulacan, sa Tangos.
Courtesy.
Eh, kaya yung Mayor Perdi Estrella, ano, kamag-anak ko yun, yung mayor ng ano, Baliwag. Saka yung kapitan nila doon, kamag-anak ko sa Labaw. Ah, daming talong ito, Rudy Boy, ano. Marami ding itlog, mga idol. Biruin mo, isang tray na itlog at saka isang limang kilong talong. Kaya lang ang pagkain dito, eh. Ayan. Tsaka kalabasa, ayan, oh. Yan, inubos na naman yung dahon ng saging ng, yan ang boodle pie tayo, boodle pie ito. Boodle pie tayo.
Budol tayo.
Ngayon lang kayo nakarating dito.
Ngayon lang po.
Ah, napapanood nyo lang, ano. Gusto nyo masik masaksiyan, ano.
Yes.
Yan.
Kaya po maaga kami.
Gusto namin malaman kung totoo talagang
Ikaw nagluluto.
Ah.
ikaw nagluluto.
Oh, yan, oh. Yan. Oh, ngayon, anong masabi?
Pinakakain mo lahat ng nagpupunta rito.
Oh, anong masasabi mo ngayon?
Totoo pa po, totoo po pala.
Yan, oh. Magsasharon pa ako mamaya. Ano?
Magsasyaro pa kami dito, nakatabi na nga yun.
<laughs> Tabi na.
<laughs>
Yan, trentang itlog, mga idol.
Pinili na namin.
Sinabi na siguro na
Ba't di mo kami binidyo? Anong aming inaano iri?
Hindi, iri, iri, iri. Mga taga-Bulacan, yan, iri. Yan po. Isang uh, tray na itlog para sa limang kilong, ano.
Napanood namin kay Idol.
Isang bagsakan lang yan, mga idol.
Kala yung pagpunta natin dito eh, nakisikat pa tayo.
Sikat pa tayo. Eh, pagdating mo dyan yan, lubog na sa inyo. So, madami, madami akong binibigyan na gasolinahan doon sa, ano, Agunoy.
Shout out sa
Ay, ito na,
Ayan po, isang tray na itlog na gagawing tortang maraming talong. Good morning, good morning. Ulo ni tita, mga idol, yan, ha?
Nagalit mo sa kita.
Ano? Wala siyang modo. Wala siya ng paminta natin, tita. Huwag kang mainit ang ulo, umaga, umaga. Huwag niyo pinapainit ang ulo si tita, ha? Dahil walang uh, nagbibigay ng ano. <laughs> Ganda, ganda. Ano ba yan? Ano yung tinitar natin? Tinitar. Paminta yung paminta dala ko. Magkano? Paminta. Paminta lang naman at saka asin sa torta, mga idol. Good morning, good morning. Tatlong pong itlog, mga idol. Tatlong, tatlong po ba sa Tagalog?
Oo.
Trenta. At saka torta. Good morning, good morning. Uh, ito yung torta ko. Iyan ko na lang. Maraming bisita, mga idol. Mga oras na po ako. Ayan. Eh, talong na, talong na ano. Masarap ito, may hipon, may giniling na baboy, o may giniling na manok, mga idol. Ayan, ilalagay natin sa isang, isang palangganang itlog, mga idol. Isang tray na itlog. Good morning, good morning. Ito, mga idol, yan, tortang talong na, na,
Sir na
Anong style ng puso?
yan po, pang, pang malakasan yan. Ang bango niya. Ma masarap pala gatas ng kalabaw nito.
Bali po kasi member na kayo kanya dito. Parang ecotourism.
Kaya halo na na natin yung ano, itlog na marami, yan, tortang marami. Tibigyan mo sandok, tita. Sandok, tita, sandok. Yan, yan. Ay, ano, torta, mga idol, niluluto na.
At po yung sandok niya.
Sa, sa sansi, ang binigay, hindi sandok.
Galing, idol.
Ayan po, mga idol.
You're the best.
Trentang itlog po yan, trenta. Isang bangsa.
Fresh from your farm. Yeah.
Siyempre po, lahat po yan, lahat.
Lahat po ng ano ninyo, farm.
Lahat po galing ng farm, wala tayong binibili dyan. Bumibili lang tayo dyan ng ano, ng, uh,
Saan po lahat kayo naka-affiliate? Kunwari, department.
opo, hindi. May na nagbibigay naman sa atin. Ayan, ano, good morning, good morning.
Ah, so ala kayo.
Ayan ang mga itlog, ano, tortang talong na may masarap nito, may tuyo, tsaka gatas ng kalabaw. Ayan, ha, ganda nila. Tortang may lasang sibuyas, paminta. Ayan, oh, ganda, oh. Oh, torta. Yan ang torta niya, idol. Puno-puno, puno-puno. Good morning, good morning. Ay, tortang talong. Patutuyin muna natin yan. Oh. Pang ano, pang malakasan, mga idol. Pang malakasan talong. Good morning, good morning. Ito po talong, piritong talong na torta. Uh, tatanggalin lang natin yung ano. Oh, yan, ang ganda. Torta, mga idol. Oh, ganda, no? Ang bilis, no? Dami. Good morning, good morning. Tortang talong, mga idol. Ang dami, oh. May, may ano tayo dito, eh, maliwanag yung araw, ano. Ayan, ang ganda, no, di ba? Ang ganda, no? Sa akin, no, para dito, sandali, ro, diyan, iwalay ko muna yung okra, ano, para, ilang, ilang piraso okra lang ito. Yan, okra.
Dalawa lang yan.
Dalawa lang.
<laughs>
Ah, dalawa lang. Okay, sa akin. Iwalay ko na ito, Rodi, ah. Sa akin pa. Lagay ko muna dito, ano? Baka ako kakainin mo yun, Rodi mo. Magre-ready na po tayo para sa ating mga bisita.
Bigyan nyo ng mga, maglagay na kayo ng mga talapia, tsaka buro, tsaka ano tita.
Lagyan mo na sa Log mo na doon.
Buro, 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 tsaka, ang bango ng gulay na to. Alin? Ayan, kakain tayo ng kalabasa. Bigyan mo muna sa styro dito. Yung malalapit, bahala sila. Kung hindi sila kukuha kaagad, wala silang maabutan. Bahala ko. Ayan o. Ayan o.
Ayan o.
Kalabasa.
Morning, morning.
Good morning. Lagay mo na doon sa iba yung ano. Bigyan nyo na yung iba. Yung malalapit na to, ewan ko, siguro hindi pipila yan. Padali mo na. Ilan ba kayo? Walo.
Shut up, ang mo.
O, marami-rami to ah. Pagkatapos nyo kumain, magbayad kayo ha. <laughs> Magbayad kayo.
Parang masarap tong ano, patol, yung ano, upo.
Opo, hindi nahabol eh, ano. Huwag na natin ihabol yan. Maano, masarap na kasi ito. Huwag mo na yung mga kasama mo, oy. Yung idol ko, nasaan? Ayan, oh. Ah, torta, kuha ng torta, ilatag-latag na. Ay, mayroon kaya ko gagawa dito kung magkano torta. Ito sa akin ito. Para ilalatag na natin yung torta. Sino kukuha nito? Sino yung magkano dito? Pwede yung mag gano'n, no?
Ay, ayan o.
Para, ah, kaya. Buro to torta. Pantalong.
Ano, ano.
Pero, unahin na natin yung dito. Malas malapit yung dito. Ayan, ang dami pinipili ng talapia. Ba, pagbukas na rin ba? Ay, kayo.
May hugasan ba din eh? Sarap naman, oh.
Shout out sa'yo, Hazel from Magalang, Pampanga.
Si Idol pa talaga ang nag-estima sa atin, no?
Lagay mo na dyan yung buro tita para sila lang kukuha. No? Hmm. Walo lang yan. Konti-konti lang. Huwag kayo mag-ano ganito.
Nang hindi sawa.
Ay, dito, dito, dito.
Okay.
Yan.
Para lahat makakain.
Thank you, Idol. Naku, talaga naman.
Para lahat makakain. Kain tayo.
Morning, morning, morning.
Torta, torta. Torta talong, ah, torta talong kita, tsaka ano, gatas ng kalabaw, napakasarap. Tsaka tuyo, wala tayo palang tuyo. Yung gurani na lang, pinoy kong gurani, no, tita. Gurani, meron gurani. Tikman niyo yung torta talong natin, ibang klase luto. Ay, sorry. Torta. Tortang masarap yan, mga ito. Lahat yan, makakain tayo ng torta. Yan, yan.
Ay, salamat.
Ano pala nagkakamit? Lagyan mo na, tita. Ito mga bata, pinagpinay ko kung
Hello, hello. Oh, ito, ito yung live. Oh, ito yung live. Oh, hello.
Ate Becca, lumipat tayo.
Torta, tsaka ano, ka, ano, ano, ano,
Thank you, Idol. Idol.
Yan na, tita. Ayan,
Up, up, up.
Buro-buro, tsaka... Eh, tita, bulaklak ng kalabasa. Yung mga lala, mga babaeng ito, hindi kayo kumuha ito eh. Baka nahiya, no?
Shout out from Johnson Jared Sofa.
Ay, uh, tita, pagyapot mo nga yung itlog yung mga bata ito. Mga itlog na kayo. Ito yung mga itlog. Ay, taboy ng mga langaw, marami langaw. Panahon daw ng ano, sabi ni Bong Revilla. Panahon, panahon daw ng mga pinya, sabi ni Bong Revilla. Yung mga bata yun, no? Ito, pinagpirito ko ng itlog ng mga bata. Maliit pirito. Okay po. Mga bata rin daw. Marami to, prito to. Inaano ko na. Pinagpinagsama-sama ko na. Ano tawag doon yung scramble. Yung mga bata, nagpapatay lang. Medyo malayo na ako dyan. Magkamag-anak naman ata kayo, ano?
Isang pamilya lang.
Ay, isang pamilya lang yan. Ay,
Dito na po kayo, papasok na po ako.
ayan yan pala, ayan pala. Salamat. Salamat, tumulong. Kuha kayo ng ano? Nanay, asin. Kuha muna ng asin si nanay, kuya. Kuya, kuha muna ng asin si nanay. Yan, shout out po yung sa taga Macau, mga idol. Yan, Macau, oh. Pogi, oh. Pogi-pogi niya, ano? Uh, torta. Mayroon pa talapia yan, at saka bulaklak ng kalabasa.
Thank you po, idol.
Ito. Magkasama-sama kayo, idol. Babataan, oy. Ba? Uh, kala, uh, shout out pare. Shout out pare Norby Flores, idol. Shout out. Norby Flores, taga Bataan. Yan. Oh, ayan, oh. Sige, babalikan kita dyan. O yung bulaklak ng kalabasa, at saka talapia. Oy. Talapia, bigyan niyo na. Dito, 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 dito.
Mga, mga, mga ano.
Oy, talapia rito, oh. Hindi, brani ko. Brani, brani. Hindi gulay, guro di. Eh.
Pa-shout out.
Oh, okay. Ito yung kulay ko. Sa sampu siguro. Bigyan mo na lang ako ng sikano para hindi matapos na por yung ano, yung plato.
Yung mga gulay, bigyan mo doon, oh. At saka, huwag mong pakarami. Baka hindi abutan lahat.
Kuwang kami.
Ay, naka-live po tayo. Ayan, naka-live.
Swerte naman namin. Naka- Naki-join si Idol. Thank you very much, Idol.
Opo, ayan. Kasi ang gulay ko, Rudy.
Sarap.
Nandun.
Ano muna?
Sulit ang biyahe.
Dito yan ang mga plato. Isang plato.
Dapat malukong.
Da malokong.
Tita, pabot ko sa plato.
Sarap naman ang punta namin.
Plato.
Nakasama namin si Idol.
Sarap nito. Masarap ng gulay.
Mm.
Masarap yung pinagpirituan ko ng torta kaya malilim. Dahil pag ayan, bigyan niyo yung, bigyan niyo yung ano, gulay, di ba?
Eh, yes. Bugawin mo. Wala, para pares lang. Langaw.
Aray, ba't walang, walang platong iba?
Bugawin mo.
Wala tayong ibang plato, tita.
Wala.
Patatapon ito. Tsaka asin, kuha ang asin. Hmm. Pabro. Bagong pirito yun. Maliliit yung na-harvest namin dito. Binawasan lang namin.
Shout out from Nueva Ecija, Nancy.
Shout out po, mga taga Nueva Ecija, Bulacan.
Pero the best ng gulay man.
Hey, Nancy.
Ha?
The best ang gulay.
Ba't hindi ka nagkakanin?
Kakain po doon.
Ito muna, Rudy, ha? Yung nasaan mo yung isa mo? Love natin ang konti. Hindi, okay lang. Para makita. Ito po, torta. Ito, torta, oh. Ganyan po yung pagkain namin dati nung mga bata kami, torta, tsaka tuyo. Tsaka talong, ano?
Gayahin natin.
Tsaka gatas ng kalabaw, oh.
Napagado rin.
Opo, yan, oh.
Hmm.
Torta ba? Ayan, oh, torta, tsaka gatas ng kalabaw, mga idol, at tsaka asin.
Sinasabi pa yun.
Asin, yan, oh.
Oh, magsasabaw ka din na lang yan.
Ayan ka.
Hmm? Hmm? Hmm, yum, yum. Sarap niya. Ha?
Tapos may isda.
Wala po ng torta, tsaka ano?
Kain po kayo. Ang sarap. Naluto ni Idol.
Tsaka ito.
Lahat si Idol nagluto niyan.
Lahat si Idol.
Ah, spot na natin.
Hmm? Hmm. Tignan namin, ha? Hmm? Ito.
Sarap palang kasama ni Idol ko.
Hmm? Sarap niya. Hindi ako kumakain ng gatas ng kalabaw.
Makain no.
Kumakain po.
Oo. Oh, ano, abot-abot tayo. Para magkakapatid.
Ayun daw, gatas ng kalabaw.
Wala yun.
Okay na to.
Yeah. Masarap din pala pagkamasin yung yung gurane, parang parang tuyo na rin.
Malutong.
Malutong. Tsaka ito, pwede masarap po dito.
Sarap kumain ni
Hmm?
Yan
Idol.
Ang dami na kakain.
Huwag niyang kumain ng kanin nito.
Ano po?
Di ba sabi mo mga sexy kami?
Oo nga pala. Oo, talagang binabalatan mo ako lagi. Mga ito. Mga Tagalog ko na, kilalanin niyo po ito. Lagi akong kinukontra po. Pakita mo, pakita mo.
Gagawa na yan.
Ah, lagi po akong...
Bigyan mo nga ako ng konting tutong. Gusto ko yung tutong.
Ah, tara, tara. Ayan, bigay mo na sa kanya yan. Ay, si nanay pala, gusto daw ng gurane. Yung gusto na may gusto ng gurane. Yung may birthday. O, bigay niya sa kanya. O. Bigay mo nga ito sa kanya sa nanay. Gusto niya daw gurane tsaka gas ng kalabaw. Samahan mo ng torta ka mo, napakasarap. Yung pinakamatok yan. Hmm? Sarap nga, oh. Ngayon. Hmm? Hmm? Sarap niya.
Basta tilapia ni Idol, masarap.
Um, ito.
Fresh.
Oh. Hmm?
Fresh. Sarap ng gulay, no?
Masarap ang gat ng kalabaw, oy. Saka torta. Kaya yung torta niya, abot-abot kayo. Yung, yung ano, yung, yung binata.
Masarap yung buro.
Ah, masarap yung bora.
Hmm. Sarap yung buro.
Lagay mo na naman dito, Idol, eh. Babalot na lang.
Kunin mo muna to. Kunin mo rito ito.
Hi!
Ayan pa.
Mga idol!
Nagsiyaron po ng mga talong, mga idol, ngayon magsasyaron daw ng buro.
Kain kayo! Masyado kami ng buro.
Klaro na.
Nakakabili naman sila eh. Kaso gusto daw nila yung talong ng yung kanin talong ni Idol, hindi yung talong ni Idol. Eh.
Talong at saka itlog.
Tsaka itlog ni Idol.
Tsaka itlog at talong ni Idol.
Hindi yung uh, tinitindang itlog ni Idol, kamo.
Kaya nga. Nga, yung, yung harvest ni Idol na
No.
Ayan.
talong, tsaka itlog.
<laughs> So, ayan. Uh, ma maganda yun na lagi tumatawa, ano, lalo na pagka umaga.
Exercise, Idol.
Nakakahaba ng buhay.
Mm. Mm.
Talong ni Carla.
Ang sarap ng gulay.
Sarap ng gurani, oy.
Mm.
Malinam naman gurani eh.
May nari ba niya? Wala.
Saka kape. Hmm. Hmm. Ako, nakarawa ng gulay na ako.
Ang gulay, sarap.
Wala matawag yan, dalawang talapia lang.
Nakakadalawang ano na ako.
Ay, mamundok kayo.
Pangalawang batch.
Mamundok kayo.
Mahina na pala kayo sa kanin, ano?
Bukas nandito ulit tayo.
Kaya ko din sa kaibigan mo, tabi mo na.
Masarap pala mag-almusal kasama sa Idol.
<laughs>
Arawin mo lang muna sila.
Ang dami ng Tagalog na nagpunta rito. Huh?
Idol pa yung konting asin.
Ayan, ako, sir, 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 sir.
Kami Idol, kagabi lang nagkaya yan. Dito na kami agad.
Gusto ko yung napupunta dito, nag-enjoy. Mapakla na sa pagkain. Pagkatapos nyo kumain yan, magbayad kayo, ha?
May take out pa kayo.
Para pagtitinay ka. Ang buro, no? Ako hindi na nakain na pa kakalistar niyo mamaya kay kita.
Nire-reserve po namin Pero ang sarap nga ng buro.
Walang kamatis, mahal ang kamatis. Kita nyo na lang ulit sa luya tsaka kamatis.
Yan ang pinaka, ano.
Lalo masarap.
At wala kayong tanim na kamatis, idol.
Namatay, sa tubig.
Tapos na, ano na. Yan ang ano dito sa Pampanga, buro.
Oo. The best.
Eh, walang kulay.
Yung sa inyo, pula, ano?
Oo nga.
Yung pula, kinukulayan.
Naipon nyo sa inyo. Ano ko lang. Lagi na rote. Uh,
Babae.